Okay lang ba sa Diyos na manood tayo ng mga horror movie? Ang diretsong sagot ay hindi. Namumuhi siya sa ganitong uri ng libangan kung ang magiging basihan ay Bibliya. Mga horror movie kasi tuwirang naugnay ito sa espiritismo at matagal nang ipinagbabawal ito kahit noong panahon pa ng mga Israelita. At utos pa rin ito sa mga Kristiyano sa ngayon na umiwas sa espiritismo. Mamaya may mga babasahin tayong talata sa Bibliya bilang patunay. Ano muna ba ang kahulugan ng espiritismo? Basahin natin ang isang mapagkakatiwalaang referensya. Ito ang paniniwala na may bahaging espiritu ang tao na hindi namamatay kasabay ng pisikal na katawan at na maaari makipagtalastasan sa mga buhay, kadalas ay sa pamamagitan ng isang taong ginagamit bilang medium. O isabay na rin natin dyan yung mga horror movie. Malinaw na ang mga horror movie ay may kaugnayan sa pakipagtalastasan sa mga patay na kesyo buhay pa daw at nagmumulto o nagpaparamdam at nananakot sa mga buhay. At yan naman talaga ang kadalasang laman ng mga horror movie. Sa madaling sabi, binubuhay ng mga horror movie ang mga patay tungo sa mas masamang karakter at na may kakayahan pa umano itong makipag-ugnayan sa mga tao. Kaya maiisip mo ba talagang hindi ito kay Satanas o talagang kay Satanas ang mga ganitong mga propaganda? Dahil tignan nyo sa mga horror movie, mga nakakatakot, hindi normal salungat sa kalikasan ayon sa pagkalalang ng Diyos sa mga tao. Kahit mga bata mismo ay makapagsasabing ito ay kay Satanas. At kapag ka pinapanood mo ito, tinatangkilik mo ang mga gawang kamay ni Satanas. Kaya ito ang tanong, gaano katindi ang galit ng Diyos sa mga tumatangkilik ng espiritismo gaya ng mga horror movie? Basahin natin ang Galatia 5:19 hanggang 21. At hayag ang mga gawa ng laman sa makatuwid ay ang mga ito, pakikiapid, karumihan, kalibugan, pagsamba sa Diyos-Diyosan, espiritismo. Mababasa natin dito yung salitang espiritismo. Pero sa ibang salin, gaya ng sa American Standard, ginamit yung salitang sorcery. Sa King James Version naman ay witchcraft. Pero mas malawak kasi yung espiritismo kaya ito yung ginamit dito at ito yung mas angkop na gamitin. Tungkol sa mga bagay na ito, ipagpatuloy natin sa talata. Tungkol sa mga bagay na ito ay ipinaaalala ko sa inyo tulad ng pagpapaalala ko sa inyo noong una na ang mga nagsisigawa ng gayong mga bagay ay hindi magsisipagmana ng kaharian ng Diyos.
Malinaw na malinaw kung gaano katindi ang galit ng Diyos sa mga tumatangkilik ng espiritismo diyan sa mga talatang binasa natin. Anong sabi? Hindi magsisipagmana ng kaharian ang mga nagsasagawa o tumatangkilik ng espiritismo, gaya ng mga horror movie. Para mas maintindihan natin kung anong damdamin ng Diyos at kung ano ang konsekwensya ng mga pagtangkilik sa espiritismo, magbigay tayo ng isang halimbawa na connection sa mga talatang binasa natin. Di ba sabi doon, hindi magmamana ng kaharian ng Diyos o ng mga pangako ang mga gumagawa ng espiritismo, sabi sa talata. Ngayon ito ang halimbawa, may connection doon. Halimbawa, ang tatay mo ay isang mapagmahal at mapagmalasakit na ama. Pero gumawa ka ng kinamumuhian niya o ayaw niya. Kaya ang resulta, hindi ka niya pinamanahan. Bahala ka na kung maghirap ka. Ngayon, kung sa kabila ng pagiging mapagmahal niya at mapagmalasakit, pero hindi ka pa rin niya pinamanahan, isipin mo na lang kung gaano katindi ang galit niya sa ginawa mo. Ganon ka napaka-big deals para sa kanya yung ginawa mong kalokohan o pagkakamali. Balikan natin yung binasa natin kanina. Ang sabi doon sa talata na yung mga gumagawa ng ayaw ng Diyos o tumatangkilik sa espiritismo, gaya ng mga horror movie, ay hindi magmamana ng pangako ng Diyos, ang sabi sa talata. Isipin mo na lang din kung gaano katindi ang pagkamuhi ng Diyos sa mga tumatangkilik ng espiritismo o mga nanonood ng horror movie. So ito kasi ay mga propaganda ni Satanas. Ang pinakapangunahing kaaway ng Diyos si Satanas. Malinaw na ayaw na ayaw ng Diyos sa mga taong o sa mga ginagawa ng mga taong gaya ng pagtangkilik sa mga gawang kamay ni Satanas. Kaya ang tanong, malinaw na sa Bibliya kung ano ang gusto ng Diyos at ayaw may kinalaman sa horror movie at mga espiritismo. Manunood ka pa ba ng mga horror movie? Kahit alam mong ito ay kay Satanas at kinamumuhian ng Diyos? Depende yan sa'yo. Ikaw pa rin ang magdidesisyon at panahon na lang ang makapagsasabi. Abangan ang part 2 ng video na ito. Mag-subscribe sa channel ko para ma-update sa ganitong mga makabuluhang video. Salamat sa panonood.